Ayan. Good afternoon, mga idol. Good afternoon. Welcome pong muli sa ating channel. Ito pong muli ang inyong lingkod ay muling bumabati sa inyo ng isang magandang hapon. At nawa, mga idol, nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Bueno, mga idol, tayo naman ay muling magkukwentuhan lang na may kaugnayan pa rin sa larangan ng social media. Pero siyempre, shoutout muna sa ating mga idol dyan na mga kapwa natin mga YouTuber, vlogger, o ano man ang inyong larangan sa larangan ng social media, ay binabati ko kayo ng isang magandang hapon. Tulad ng dati, tayo naman eh magkukwentuhan lang na may kaugnayan pa rin sa ating mga kapaligiran at sa ating mga kapwa nasa larangan ng social media. At syempre, mga idol, tayo naman eh bilang mga vlogger, eh pinagmamalasakitan natin ang ating mga kapwa na nasa larangan ng gantong industriya. Masasabi na rin natin na industriya itong pagbablog dahil bahagi ito ng social media. At bilang mga vlogger tayo, mga idol, ang pangunahin nating layunin, makapagbigay ng magandang impormasyon sa ating mga follower, viewer, at sa ating mga subscriber. Higit sa lahat, sa ating mga mamamayan. Dahil katuwang tayo ng ating pamahalaan sa pagbibigay ng magandang impormasyon.
Tayo bilang mga vlogger, meron tayong isinasaalang-alang sa ating mga pagbablog. Unang-una na, hindi natin dapat malabag yung community standard at yung tinatawag na copyright. Kasi may posibilidad na maban tayo, di ba? Tama? Talakayin lang natin, mga idol, yung mga ibang paksa na napapanood natin sa ating mga kapwa YouTuber o vlogger o sa Facebook, TikTok, o kung ano pa man. Dahil bilang magkakasama tayo sa larangan ng social media, marapat lang na pagmalasakitan din natin ang ating mga kapwa nasa larangan ng social media. Pero sana naman doon sa ating mga pagmamalasakitan, huwag nilang mamasamain yung ating mga ini-advise sa kanila. Although mga professional na sila, na mga YouTuber or vlogger, siyempre, may mga pagkakataon din na kailangan nila ng advice. Tulad nga ng mga ibang mga vlogger natin na nakakagawa minsan ng hindi tama, kaya yung iba ay nadidemanda o inirereklamo. Pero siyempre, tao lang naman tayo na nagkakamali. Wala namang perfect, di ba? Tama? Kaya nga, tayo napagkukwentuhan lang naman natin, mga idol, na palibasa tayo eh nasa larangan ng ganitong larangan, eh napagkukwentuhan lang natin yung mga kapwa natin nasa social media na may mga maling nagagawa. At yun naman ang papayuhan natin para naman huwag silang mapasama, di ba tama? Kaya tayo, pinahintulutan gamitin ang social media sa tama at mabuting paraan. Huwag yung sa pansariling kapakanan lang. Ang importante sa lahat, eh, nakakapagbigay tayo ng magandang impormasyon sa ating mga mamamayan sa larangan ng social media. At itong inyong lingkod, mga idol, alam naman ninyo na nasa larangan ako ng serbisyo publiko bilang lupon tagapamayapa.
Eh, may malasakit tayo hindi lang sa ating kapwa mga vlogger, kundi maging sa ating mga mamamayan, lalo't nangangailangan ng ating tulong. Eh kami naman sa Lupon Tagapamayapa, wala kaming tinatanging tao o tinatanggihan sino man ang gustong lumapit sa amin para humingi ng tulong. Dahil nasa larangan tayo ng serbisyo publiko, katungkulan natin na paglingkuran ng ating mga mamamayan
Yan, ibaba mo nga dito.
sa abot ng ating makakaya. Kaya nga mga idol, tayo naman eh, tulad ng inyong lingkod, hindi naman ako nagbablog para kumita o ano paman dahil kasi
Nandiyan sa kama yung bag ko, akin na.
ano lang naman tayo eh, ito, habit ko lang to eh, parang kinagawian ko na at nakasanayan ko na kasi parang nagugustuhan ko kasi yung ganito na nakakapagbigay ng impormasyon sa ating mga mamamayan sa pamamagitan ng social media. Kung minsan eh, yung aming mga gawain sa aming trabaho, sa aming tanggapan, nais ko minsan na i-vlog pero ayaw ng mga kasama ko dahil siyempre hindi man natin sila mapipilit kung ayaw nila dahil kasi unang-una, kulang sila sa kaalaman sa ganitong sistema ng social media. Oo, akala nila pag nag-vlog ng ganito, bawal. Bawal kung makakalabag ka doon sa community standard. At kung ikaw ay magka-copyright, bawal yon. Pero kung ang iba-vlog mo naman ay sa kapakanan ng nakakarami at makakakuha sila ng magandang impormasyon doon sa inyong ibinablog, eh, makakatulong tayo sa ating kapwa sa pamamagitan ng social media. Marami tayong mga vlogger na nakakatulong sa ating mga mamamayan sa pamamagitan ng social media. Tulad ng mga nakikita nating kapwa nating vlogger na ang kanilang content tumutulong talaga, nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, yon, nagagamit nila ang social media sa mabuting paraan. Kaya nga tayo pinahintulutan gamitin yan para makatulong sa ating kapwa sa pamamagitan ng social media.
May dala kang rubber shoe doon?
Ay tayo naman eh, bilang mga vlogger, hindi naman lahat ng nagbablog eh, ang hangad lang eh, kumita. Oo. Lalo na yung mga vlogger dyan na hindi pa nakamonetize. Wala namang kinikita yan eh. Oo. Ang mga kumikita lang sa mga vlogger, yung mga nakamonetize na, kung YouTube ka man, o sa Facebook ka, kung nakamonetize ka, kikita ka kahit papano. At magiging trabaho mo na to.
Pero yung inyong lingkod, tulad ko, hindi ko naman hinahangad na kumita ako sa ganito. Basta't ako, kasiyahan ko ng ganito. Oo. Pag wala akong ginagawa, ganyan, kagaya nito, nandito lang ako sa bahay. Ay, kwentuhan lang tayo sa mga sistema ng ating mga nasasaksihan sa ating mga paligid at sa ating mga kapwa vlogger. Di ba? Tama? Ngayon, eh, yung mga kapwa natin vlogger dyan na talaga mga veterano na sila, mga professional na talaga, at mga nakamonetize na, shoutout sa inyo mga idol. Hinahanga natin sila dahil totoo naman nakakapagbigay sila ng magandang panoorin at impormasyon sa ating mga mamamayan, hindi lang sa kanilang mga viewer o sa kanilang mga follower. Ngayon, ang paksa ng ating tatalakayin, kung meron pa tayong time, tungkol doon sa nagtanong sa akin, na may kaugnayan din ito doon sa mga nakaraang tinalakay natin. Ang tanong sa akin ng ibang mga idol natin na nakakasalamuha din, ano daw ba ang sistema ng trabaho namin sa Lupon taga Pamayapa? Marami na rin tayo nabigyan ng payo tungkol sa sistema ng trabaho ng mga lupon. Ang Lupon taga Pamayapa, itinatag yan noong panahon pa ng yumaong Ferdinand Marcos, yung unang presidenteng Marcos. Siya ang nagtatag nitong katarungang pambarangay o yung tinatawag na Barangay Justice System. Yan nga eh, Presidential Decree ang 1508. Nung mawala siya, naamyendahan yan, naging 7160 yan. Oo. Lalong pinaganda, pinalakas, at pinatatag. Ang mga kalintabay na itinatag ng ating yumaong Ferdinand Marcos, yung Katarungang Pambarangay, Barangay Tanod Brigade, Auxiliary Brigade, Disaster, at yung mga iba pa kasama sa kanyang itinatag yung kasalukuyan ngayon na nagagamit ng mga kabataan, yung tinatawag na SK. Oo, kaya lang yung mga nakaraang SK kasi sobrang napakababata. Oo. Dapat kasi ang SK talaga, ang edad niyan hindi bababa sa 20, 25 pataas. Oo.
Kasi kung napakabata masyado ng SK, magiging sunod-sunuran lang yan sa mga nakakataas sa kanila tulad ng barangay captain. O, kaya silang paikutin o kaya silang manduhan. Pero kasi ang SK may sarili yang mandato. At ang katapat ng SK chairman, ang katapat niyang kagawad ng isang barangay. Although may mga kagawad din ang SK, pero ang pinaka may allowance lang yata dyan sa kanila, yung pinaka chairman. Oo. Ngayon, depende na lang doon sa chairman kung yung kanyang mga kagawad, eh, kahit paano, babahagian niya. Oo, kasi, siyempre, yung mga kagawad niya, wala namang allowance yan, eh, volunteer. Sabagay, yung mga itinatag ng ating yumaong Marcos, karamihan dyan volunteer. Kahit yung lupon tagapamayapa na yan, yung barangay justice system, wala namang sweldo talaga yan. Volunteer lang yan. Hanggang nung maamyendahan nga yan, lumawak, nagkaroon na ng tinatawag na honorarium o allowance. Tulad ng inyong lingkod, may allowance naman kami dyan. Kasi palibasa nga, ito, nandito kami sa Makati, eh, kilalang syudad, may allowance. At yung mga barangay Tagay, barangay Tagay, sorry, barangay Tanod na itinatag nung panahon ng matandang Marcos, wala rin sweldo yan. Voluntaryo lang din yan. Lahat ng brigade, voluntary yan. Disaster, mga voluntary lahat yan. Pero unti-unti nagkakaroon na rin sila ng allowance dahil siyempre umuunlad din ang ating pamahalaan, umuunlad ang mga barangay. Nagkakaroon sila ng allowance. Ganyan, mga idol. Kaya itong inyong lingkod, eh, sa larangan ng serbisyo publiko, ginagampanan natin ang ating trabaho sa abot ng ating makakaya. Pero itong inyong lingkod, marami na rin pinagdaanan na uri ng mga trabaho sa larangan ng serbisyo publiko. Dito sa Makati, nung itatag ng matandang Binay, na dating mayor ng Makati, si Mayor Jojo Binay, itinatag niya yung MAPSA, na ngayon sa kasalukuyan, kung tawagin niyang PSD. Yung MAPSA kasi, Makati Public Safety yan. Ngayon, naging PSD, Public Safety ang ano nila ngayon, nasa Public Safety sila, department. Yan. Kaya sa pag-unlad ng ating pamahalaan, siyempre, umuunlad din yung mga sistema ng mga may tungkulin. O, di ba? Tama?
Ngayon, nung itatag yung PSD niyan o yung MAPSA nung panahon ng Matandang Binay, sa totoo lang, wala rin kaming tinatawag na sapat na sweldo. Swerte nga yung mga PSD ngayon, eh, ang lalaki ng sweldo eh. Oo, kasi may plantilla na, sa plantilla na sila eh. Pero nung kami, nag-umpisa kami dyan, 35 pesos lang a day. Oo. Tapos, bitin-bitin pa ang sweldo dahil nga kasi wala pa kami sa tamang status. Nag-umpisa pa lang, at ang sabi nga ng Matandang Binay, nung kami pinulong niya noon, darating ang panahon, magiging matatag ang MAPSA at magkakaroon na ng tamang allowance o sweldo pag nasa plantilla na. At sa ngayon nga, sa kasalukuyan, eto na, yung kaganapan na napapakinabangan ng mga mamamayan ng Makati, lalo na yung mga naging PSD ngayon, ang lalaki na ng sweldo. Kaya maganda rin yung nangyayari na nagkakaroon ng pag-unlad. O bueno, tayo naman ay nagkwentuhan lamang tungkol sa mga bagay na may kaugnayan sa larangan ng serbisyo publiko at sa pagbibigay ng impormasyon sa ating mga mamamayan. Pero subaybayan niyo pa yung mga susunod nating programa at marami pa tayong tatalakayin. Pero for the meantime, pansamantala ako nagpapaalam dahil dumating na yung tamang oras para tayo maghiwa-hiwalay. Kung meron kayong mga katanungan, lagay nyo lang sa comment section. At kung meron kayong mga nais i-comment, lagay nyo lang din dyan para matalakay natin sa mga susunod na video. Bueno, mga idol, ha? Sa muli, ito yung lingkod, si Boyet. Pansamantalang nagpapaalam, Boyet Vlogs TV, paalam!